Alden Richard isiniwalat na ang buong katotohanan tungkol sa totoong ama ng ipinagbubuntis ni Maine Mendoza. Ngayong araw, July 12, 2024, ay tahasan ng binasag ni Alden Richard ang kanyang katahimikan tungkol sa isyu ng pagbubuntis ngayon ni Maine Mendoza. Matapos ang naging pag-amin ni Maine na siya ay nagdadalang tao na ngayon ay marami ang nagulat dito. Kasabay kasi ng pag-amin na ito ay ang balitang hiwalay na sila ni Arjo Atayde dahil na rin sa pagtataksil nito at ang pagkakaroon nito ng anak kay Sue Ramirez. Ayon sa naging panayam kay Alden ay aaminin na niya ang katotohanan upang wala na raw madamay pa na ibang tao. Oo, ako po ang ama ng ipinagbubuntis ni Maine. Totoo pong may relasyon kami. Ngunit paglilinaw naman ito na hiwalay na sila, si Maine at si Arjo bago pa sila magkaroon ng relasyon. Pagtatanggol pa ni Alden, ako yung nasa tabi ni Maine ng mga panahon na down na down siya dahil sa nangyari sa kanila ni Arjo. Alam naming mabilis ang lahat pero handa ko pong panagutan si Maine at mahal ko siya. May dahilan na rin ako para ipaglaban siya ngayon. Dagdag pa ni Alden, hindi raw deserve ni Maine ang masaktan gaya ng nangyari sa kanila ni Arjo. Tila wala naman daw paglagyan ng saya ang maraming netizen sa naging pag-amin na ito ni Alden ng katotohanan. Dahil sa wakas raw ay nagkaroon din ng happily ever after ang kanilang nasimulan noon. Di naman daw mas hamak na mas bagay talaga si Alden at Maine ayon sa maraming netizen.